Alam mo ba, bumalik si Maria sa kanilang baryo. Dala ang misteryosong lamig sa paligid. Ang kanyang mga kamay tila nagiging kakaiba. May bahid ng dugo at ugat na kumikislap. Ngiti sa labi ni Maria, pero malamig ang kanyang mga mata. Ang mga bata ay nagtatanong.
Inay, ano ito?
Biglang nagdilim ang paligid. Mga anino ay gumapang sa dingding. May bulong na nagmumula sa dilim. Tiningnan ng ama ang niluto. Isang pangil ng takot ang sumalubong sa kanya. Karne ng tao. Sa gabi, naglalakad si Maria sa madilim na kalsada. Matay nagliliwanag sa dilim. Sa kwarto, laruan nakakalat. Dalawang anino ng bata ay naglaho sa dilim. Ngayon, nakita ang tunay na anyo niya. Matulis na pangil, mahabang daliri, naglalagablab na mata. Hinahabol niya ang isang tao sa kagubatan. Sanga at dahon ay sumasayaw sa kanyang galaw. Ang baryo ay nagkagulo. Mga tao ay sumisigaw habang si Maria ay lumilitaw sa bubong. Sa ilalim ng pulang buwan, may aura ng kadiliman sa paligid ni Maria. Makikita ang kilalang labo sa kanyang mukha. Ang mga matang mapanganib, nakatitig sa iyo. Nagmistulang multo sa likod ng bata. Matay nagniningning, bahagyang transparent. Sa lihim na kuweba, may mga buto at apoy. Si Maria ay nakayuko, kumakain sa kadiliman. At sa huli, naglaho siya sa ulap. Tanging naglalagablab na mata ang naiwan, nag-iiwan ng takot.